So update that update tayo dito kay L C, yung isang G P natin. So <laughs> ay, sayang ang bili natin sa similya. So nag-reheat siya. So may similya pang dumaan. Ayun, oh, similya yan. Yan. So hmm, hindi pa talaga tayo ano, hindi pa tayo talaga sanay sa pag-E I mga kapigmate. So kasi sa mga to, lahat ng mga baboy natin dito, so ako na lang nag-E I. So hindi na ako nagpapa-E I sa D A kasi um, hindi na sila nagbibigay ng ano, ng vitamins, ng antibiotic, ng iron. Kung magbigay ay pakonti-konti lang. So tapos uh, ang pinakaano pa sa kanila, dati buma-, pumapa-, pumapayag sila na bayaran yung pinakadote or at pinakadote or pinakabayad do sa E I nila, pumapayag sila na bayad lang, bayaran lang. Ngayon, hindi na po sila pumapayag noon. Ang ano na lang nila, kuha lahat ng biik. So kuku-, ay yung, yung pag nanganak yung baboy mo after E I nila, so kukunin nila yung biik. Pipili sila doon ng pinakamalaki. So yun, ganun ang ginagawa nila, kaya nawala na, nawalan ako ng gana na E I na sa D A. So itong mga to, lahat to, ako na nagpapa-E I. Ako, ako na nag-E I sa mga yan. So umo-order na lang ako ng similya. So minsan sa Bacolod, minsan sa Himamaylan ako kumukuha ng similya. So baka kayo, meron kayong, ah, kakilala dyan na nagbebenta ng similya ng baboy around Negros Oriental lang sana, kasi Occidental ako kumukuha ng similya ng baboy. Kung meron kayong alam, comment nyo naman dito mga kapigmate. First day pa lang nito, so first day. So pag ganito na nag-reheat, so kalimitan dito, nag-, nag-E I ang mga kapigmate, three days hanggang four days lang. So hindi pwede tayo mag-E I ng pangalawang araw lang, or hindi tayo pwede mag-E I ng panlimang araw na. Kasi delay na yon, tapos kung pangalawang araw lang ay masyadong advance. Ito nyo, baliwala lang sa kanya, pero ano na siya, ah, nagla-, naglabas na siya ng liquid, saka medyo sticky na yung kanyang ari. So kaya reheat si ate, si L C. So gusto ko man siyang ibili ng G P rin na similya. Ah, so medyo namamahalan ako, so wala tayong budget, napakamahal kasi ng similya dito sa lugar namin. So yung kinukuha ko ng mga G P ay bali gagastos ko ng two thousand five hundred sa dalawang bote. So may nakukuha naman tayo ng mura sa Corsa. Ah, hindi naman siya ano, wala silang G P, ang kanila lang, ah, Landrace Large o F one lang na bore o P-train, ay ano, Duro P-train, ganyan. Basta terminal bore lang daw sa kanila. Ito. So order na orderin na natin ang similya yan. So ito isa, isa sa G P natin ha. C L C. Yan.
Yan po si L C.